Pepper! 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 Tara, papagupit na ngayon si Pepper. Wing, wing. Papagupit ka ah. Yan, oh, wing. Pagupit siya guys ngayon. Today is haircut day. Yucks! Hello guys! Pupunta na kami ngayon sa veterinary guys. Papagupit na ngayon si Pepper. Na guys! Pupunta na kami sa veterinary kasama ang kanyang daddy. <laughs> Mali, dini! <laughs> Natatakot na to. <laughs> Punta na to sa taas! Dali! <laughs> Ayan na, natatakot na siya guys. Natatakot na at gugupitan na. Dali, vlog natin si Pepper na kagano. Pepper! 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 Say hi! Pepper! <laughs> Alis na. <laughs> Pepper! Alis ka na! Ayan ang kanyang daddy guys. Ay, hello! Ito kami ngayon sa veterinary shop. Ay, veterinary clinic pala. Wait lang guys. Nasaan kaya yan? Pepper! Liliguan na siya. Iya. Liliguan na ang doggy-doggy. Si Mami Pepper, liliguan na. Grooming! <laughs> Ito, ibablog ko si Pepper.
Ano bang gabi? Ah, kalbo. Ako. Marami siya eh.
May kato! Tutoy, may nabibili daw na shampoo mga pangkato, Tutoy.
Ate, dini, ma-vlog ka. Kahapon ninety-five. Dini, dini, ma-vlog ka, no?
Nagbablog. <laughs> Bakit niyo po alam? Nandito kami ngayon, kakain kami ng tanghalian. Ayan guys, dito tayo ngayon sa Pagbilao. Dito, magmemerenda lang kami ng kapatid ko. Eh.
Saan po? Dito po.
Ah, sasalin mo ba? Ay, ano? Sasalin eh.
Kain time!
Ayun, dali na. Magkano po ba isa? Anong pangalan nito? Quick quick ano? Quick quick saka uh, bituka ng manok. Hey, kuya! Kuya! Nagbablog ako. <laughs> Seven years ako hindi nakapunta Pagbilao yata. Yeah!
Luto yan ang aking dalaga.
Daming food. Ang daming food.
Wala. Diretso kain.
Ang daming food dito.
Ay, hindi ko pala kaya kagatin.
Guys, food trip tayo ngayon, guys.
Bukas pa po ng gabi.
Food trip sa may palengke. Para tayo may pang vlog for today.
Bakasyon ang dalaga ko.
Bakasyon. Bakasyon muna at tambay muna. Hello guys! Kain tayo guys. Hap hap. Hap hap. Ay, hap hap guys. Panghalian na na. Ha? Kain guys.
Malamig ko.
Hello guys, ito nga pala yung school ko dati nung high school. Ayan. After how many years, ngayon lang ulit ako nakapunta dito guys. Dito tayo ngayon sa Pagbilao Academy, Pagbilao Quezon guys. Dito kami lahat nag-aral pero ako hindi ko natapos ang aking high school dito. Pagbilao Academy.
Ayun, ang pakinig ko, yun ang sinasabi sa akin ay. Abay, ewan ko lamang.
Tayo ngayon ng Okinawa, yung yung masarap na milkshake dito sa may Pagbilao sa sa likod ng simbahan. Ayan, dito sa may tagiliran siya ng simbahan. Masarap yung Okinawa nila dito kasi ano, nakatikim na ako one time nung bago pa lang ako dito. Kaya ito. Ay.
Oo, yung ano lang. Okay na ako with cheese yata yun ano. So, okay na ako. Yung one nineteen. Nagbili tayo ngayon ng panda sa Cape Panda ng milk tea. Punta na tayo ngayon dito kasi nagkakainan na sila, guys. Pepper, wala ka ng buhok! Anyari na sa'yo?
Ano ka, may mga nakita kaya siyang ano? Kato.
Kato ano? Wala ka ng kato! Tara na. Let's go!
Bilis! Takbo, brother! Ano, ano, ano? Pinag-atiruti.
Bagong gupit na si Pepper! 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 Bagong gupit na ang doggy. Bagong gupit na si Pepper. Ayan, guys. Ayan, Pepper! Kimo! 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 Nangungulit na naman itong isang ito. Shh! Kimo! Ay! Ka- kalilikot talaga nito. Hoy! Ano yan? Kimo! Kimo!